Diwata, another question pa. Kasi may mga nagtatanong pa din tungkol sa yung sabaw daw na ginagamit mo, saan daw kinukuha?
Ay, mineral po siya at saka holy water. Charing lang, hindi. Malinis yan kasi siyempre, ang kinukuha namin ng tubig, mineral station. So doon namin binibili ko yon. Tapos pinapahakot ko dito sa aking, meron kasi akong tiga kuha lang ng tubig, yun ang trabaho niya maghapon. Doon namin binibili yan sa may mineral water station. So malinis, sigurado tayo na malinis. Kasi hindi ka naman bibigyan ng permit ng mineral water station kung wala kang ano, hindi nasuri ng ano, ng health. So malinis po ang tubig natin.
So meron ka bang message sa mga medyo pumupuna sa iyong paresan, no? Kumbaga may mga basher.
Alam mo yung mga pumupuna na yan, hindi dapat natin intindihan kasi inggit yan eh, basher yan, inggit yan. Wala naman yung gagawin sa kapwa ng mabuti kung hindi ano. Yung mga basher na yan, wala yung gagawin mabuti sa kapwa para intindihin natin siya. Basta alam mo sa sarili mo na tamang ginagawa mo. Bakit mo sila intindihin? Nakakatulong ba yan sa'yo? Di ba hindi? Hindi sila nakakatulong, bakit mo sila intindihin? Basta alam mo sa sarili mo tamang ginagawa mo. So, I don't care sa mga basher na nagsasabi na kung ano-ano. Kasi in the first place, hindi naman nila nakikita. Pangalawa, hindi naman nila ako kilala. Pangatlo, hindi ko sila kilala. Pang-apat, hindi naman sila nakatulong sa akin. Tapos ang comment nila puro negative lang para sa akin, para ibaba, para siraan. So bakit natin intindihin? Diba? Sino ba sila sa buhay mo? So yun.
Ano yung message mo sa kanila? Sa mga
Wala. I don't care kung anong nararamdaman nyo, wala akong pakialam. Basher is basher. Kung wala na kayong pag-asa sa mundo, magbago din kayo. Baka magkaroon din kayo ng chance ng pag-asa. So yun lang.
Eh doon naman sa mga sumusuporta sa'yo,
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta sa akin, sa mga customers, sa mga suki ko, at sa mga taong gustong pumunta pa dito para matikman na yung pares ko. Maraming salamat at God bless po sa inyo. So yun, maraming salamat. Dapat natin pasalamatan talaga yung mga supporters natin kasi syempre hindi naman mabubuo yung Diwata Pares kung wala kayo. So maraming salamat sa mga supporters. Sa mga basher naman, wala akong pakialam. Hindi kayo importante sa buhay ko. Yun lang. Maganda yung real talk tayo. Ayoko ng mga kung ano-ano pang plastikan. Diba?
Kumbaga direct to the point.
Direct to the point. Basher, bakit ba may basher? Ewan ko, tanungin mo sila. Kasi sa kabila ng pagpupursige ko sa buhay, pagsisikap, bakit ang dami kong basher? Wala man akong ginagawang masama. Anong motibo ng mga basher na yan? Anong gusto nila iparating sa buhay nila? Anong gusto nilang gawin ko sa buhay ko? So, di ba, bakit sila intindihin? Di ba? Real talk tayo. Ngayon siguro ko, yung mga basher na yan, parang galit sa mundo, baka ang lulungkot ng buhay niyan. Subukan niyo naman magbago para maging maganda rin ang takbo ng buhay niyo. Yun lang.
Eh ano naman masasabi mo doon sa mga nagtatanong sa sekreto mo sa iyong masarap na pares?
Ay, bawal sabihin ang sekreto, kaya nga secret. <laughs> Secret is secret. Bawal yan i-broadcast, lalo na sa social media, oo.
Doon naman, Diwata, sa ano, sa kasi nung nakaraan meron kang upload sa iyong reels tungkol doon sa parang ikaw ay nagbabalak magbawas ng tauhan. Tapos parang nabanggit mo yata doon na yung sweldong 600 gagawin na lang 500.
Ay, hindi, ayun naman kasi, tinitingnan ko yung sitwasyon kasi ng tindahan ko. Siyempre, sa dami ng tao pinapasahuran ko, alangan naman tanggap ka lang tanggap ng tao na wala ka na palang pampasahod. So ako naman, binabalance ko. Kasi lalong-lalo na yung galing ako sa labas, nung bagong lipat ako dito, kasi tinitingnan ko yung takbo ng negosyo kung kaya ko pang magpasahod ng yung tao ko na ganun kadami, di ba? So ngayon, talagang inisip ko talaga yung kung mangyari yon, either magbabawas tayo ng tao or magbabawas tayo ng sahod. Kasi, mas maganda pa yung ganun, sabi mo sa kanila yung totoo, kaysa naman magpapasok ka ng magpapasok, wala ka na palang pampasweldo, ang pangit ng dating nun. Mas maganda yung alam na nila yung pwedeng mangyari, yung pwedeng option na mangyayari sa akin, if ever, di ba? Pero ngayon, okay naman, sige, tuloy ang laban. So nangyayari talaga yung, siyempre bilang isang negosyante, pinaplano mo lahat yung pwedeng mangyari sa tindahan mo. So yun yun.